Hello mga idol, natuwa ako sa reels ko na to. Tignan nyo to. Oh, napakadali lang gawin to mga idol. Sige, gawin natin. Punta tayo sa CapCut. Ayun na nga mga idol, dito na tayo sa CapCut. Tapos dito sa gallery natin, piliin natin yung nakahanda na nating video mga idol. Ayan. Ngayon naman i-review natin kung saan tayo magka-cut. Kasi dalawa yan mga idol. Yan. Pipiliin natin kung saan yung magandang timing sa pagka-cut. Panoorin nyo lang to mga idol, madali lang to sa mga walang pang reels yan mga idol. Eh, ito pwede rin to, pabigla-biglaan ba. Ayan yung isa mga idol. Yan, re-review natin kung saan tayo magsisimula sa video. Gagawin nating reels. Ita-timing-timing lang natin mga idol. Yan, tignan natin yan. Ah, okay. Tapos yan, yung tignan natin yung pagtulak natin ba. Ayan, tatiming lang natin dyan. Yung pagtutulak natin sa kakambal daw natin. <laughs> Ayan, okay. Mahirap may timing eh. Ayan. Timing lang dyan mga idol. Tapos, habang kuan, pipiliin natin yung kuan dyan. Ayan, kinat natin. Tapos, ayan na. I-overlay natin yung nasa unahan mga idol. Ayan, i-overlay natin yan. Tapos hanapin natin yung remove background. Papantay lang natin yan mga idol. Ayan, maiksi lang kasi mas maganda yung pang reels na maiksi. Ayan. Tapos remove background natin yan. Yung nasa unahan mga idol, yung binaba natin. Remove background lang yan. Oh, ayan na. Tapos re-review natin mga idol. Pwede natin palakihin paliitin yung nasa unahan na clip, yung binaba natin para may timing natin yung sa pagtulak. Ayan. Top up, yan, papalakihin pero itatiming natin at nakatungtong siya dun sa may pader na yan. Ayan. Okay, nakatiming na mga idol. Tapos yan, hanapin naman natin ngayon yung overlay mga idol para kunin natin yung whirlpool na dinownload ko lang sa TikTok mga idol. Yan. Ayan na. Tapos yan mga idol, ikutin lang natin yan. Yan, ikutin daw gamit ng kamay. Pagkaikot-ikot na ganyan, o diba? Yan. Tapos tignan natin kung eksakto na. Oops, okay, sumobra. Diyan natin, tatiming natin mga idol yung pagbagsak niya. Doon natin puputulin yung whirlpool na yan. Okay. Naka-timing na yan. Tapos, oh, di ba mga idol? <laughs> Pwede na yan na pang reels, oh, di ba? Oh. Bigla-biglaan lang ba na naisip ko gawin to mga idol. Pero yung mga iba yung ginagawa nila, gumagamit pa sila ng canvas. Alright, thank you.